Pakuha ng ano? Pakuha ng dito ka, Lex. Okay. <clears throat> Okay lang, urong ko lang ito ha. Para ano. <clears throat> Okay, so isang magandang uh, hapon po sa inyo lahat, mga kaibigan po natin sa media. Kayo po ay uh, aking inimbitahan sa hapong ito sapagkat uh, nandito nga po uh, si Lexter Castro o mas kilalang uh, Boy Dila na itong mga nakaraang araw po ay uh, naging uh, usap-usapan dahil po sa mga viral videos na lumabas patungkol po sa mga nangyari nung aming kapistahan. So muli ako po ay uh, humihingi ng paumanhin at pasensya sa lahat po ng uh, naapektuhan o nabiktima ng uh, ilang mamamayan namin ng dahil po sa aming kapistahan. At uh, isa nga po sa talagang uh, pinanggagalingan ng galit ng napakaraming tao na ako mismo talaga ay nagalit din ay ito nga pong si Lexter, sapagkat yung mga videos po na kumakalat kung saan ay uh, binabaril niya ng water gun yung isang uh, nagmomotor at uh, nilalabas niya ang kanyang dila. Ito po ay sa kasamaang palad ang naging muka ng ating Wattah-Wattah Festival sa taong ito. At uh, base nga sa aking pahayag kahapon, talagang gusto ko siyang makausap. Gusto ko siyang makausap at gusto kong maintindihan niya na ang kanyang ginawa ay nakakasira sa imahe ng lungsod ng San Juan at ganoon din sa ating Wattah-Wattah San Juan Festival at sa kapistahan ni San Juan Bautista. Talagang uh, sinikap kong uh, makausap siya. Ang katotohanan po ay kahapon nakausap ko na po siya, ngunit uh, hindi pa kami nakapagkita. At uh, kanina, nagkita kami sa unang pagkakataon at nakausap ko siya. At uh, base sa aming usapan ay, una, tinanong ko ano ang mga dahilan kung bakit niya nagawa ang mga ito. At uh, ang mas mahalaga ay yung mga sasabihin niya ngayon uh, sa inyong lahat. So muli, uh, ako po ay uh, humingi ng paumanhin sa lahat po ng uh, naapektuhan, sa lahat po ng uh, nasaktan, whether physically or emotionally, sa aming kapistahan dahil po sa mga maling asal na ginawa ng ibang mga mamamayan natin noong panahon ng kapistahan. So, nandito ngayon si Lexter. Bago ko po siya uh, iniharap uh, sa inyo ngayon, nakapag-usap naman po kami at uh, lahat naman po ito ay uh, kanyang sinang-ayunan at uh, kasama niya ang kanyang lola ngayon, nandito rin po. Kasama rin po ang uh, ating Vice Mayor Angelo Agcaoili, kasama po ang uh, ating Barangay Captain Alvin Alonso at ang mga kagawad po ng Barangay Balong Bato na siyang uh, nagdala po kay Lexter dito sa aking tanggapan. So, Lexter, uh, maaari ka nang uh, salita. Sige, dito Lexter, urong mo dito para para marinig ka nila.
Noong una po, nagpapasensya po ako sa aming mayor na sa nagawa ko po. Ah, dahil po sa akin, parang nasisira po ang ka San Juan po. Sa lahat po ako, humihingi po ako ng paumanhin sa inyo, sa mga nasasabi ko po sa inyo, lalong-lalo na po sa rider, humihingi po ako ng tawad po sa inyo at gusto ko po kayong makita sa personally na gusto ko po sa inyo humingi ng paumanhin po. Saka sa mga nagbabanta po sa akin, hindi ko na rin po maiisip kung ano po, nai-stress na rin po ako na kung ano-ano na lang din po ang lumalabas sa pagbabanta sa akin na lalo-lalo na po sa mga pamilya ko. Huwag naman po sana nilang idamay kung may galit po sila sa akin, ako na lang po ang ano nila. Dahil masakit din po kasi nadadamay po yung pamilya ko. Yun lang po, Mayor.
Kanina nga po, no, nung nag-usap kami ni Lexter, ang uh, magandang narinig ko sa kanya ay handa siyang humingi ng patawad at paumanhin sa publiko, lalong-lalo na nga sa mga taong maaring nabastos niya, naapektuhan sa mga ginawa niya o nasabi niya. At uh, yun naman po ay uh, isang bagay na sinabi ko nga, mas mabuting na makita ng publiko na talagang uh, nagsisisi siya, no, sa kanyang ginawa at uh, ang mahalaga, hindi ito maulit muli. Uh, tinatanggap naman niya ang kanyang mga nagawang mali, inaamin naman niya. At uh, ang mabuti rito ay matututo siya ng isang leksyon kung saan siya ay maging mapagkumbaba at uh, tanggapin ang uh, pagkakamali. Ngunit ang pinakamahalaga ay magbago ng uh, pagkatao at uh, wag na wag nang gagawin ang mga ganitong bagay. At uh, yun naman po ang uh, napag-usapan namin ni Lexter. Kung uh, nakita niyo po yung interview ko kahapon, aminado po ako na talagang galit na galit ako kay Lexter dahil yung kanyang mga Ginawa, yung po naging muka ng Wattah Wattah San Juan Festival. Yung po naging muka ng Kapistahan ng San Juan. Ngunit nung uh, nakapag-usap naman kami at nakita ko naman sa kanya na sinsero siya sa kanyang paghingi ng paumanhin, ay sabi ko, uh, medyo talagang humupa rin naman yung, yung galit ko. Sa totoo lang, talagang halong uh, lungkot at galit po ang aking naramdaman dahil yung uh, nung una, no? Nung una, hindi ko siya nakikitaan ng remorse. Nung una, hindi ko siya nakikitaan ng anumang pagsisisi. Kumbaga, nakikita ko parang uh, proud pa siya, kinatutuwa niya yung ginagawa niya. Kaya nung nag-usap nga kami kanina at kahapon, ipinaintindi ko kay Lexter na ang kanyang mga ginagawa, mga sinasabi, ay nagiging dahilan kung bakit pumapangit ang pagtingin ng tao sa lungsod ng San Juan. Siya ay isang San Juaneño, ang kanyang pamilya ay mga San Juaneño. Sabi ko, pare-parehas tayo masisira dito dahil sa iyong ginagawa. At uh, natauhan naman siya, naintindihan niya, at ngayon ay humaharap po sa inyo at uh, humingi na po siya ng uh, paumanhin. Kaya uh, kung meron ho kayong mga gustong tanungin kay Lexter, handa naman siyang sagutin ng mga ito.
Lexter, ako si Laila from News five. Ano yung importanteng lesson na natutunan mo dito sa nangyari sa'yo?
Natutunan ko po na katulad po yung sinasabi ni Mayor na humingi na lang po akong tawad sa mga nagawa ko, sa mga tingin sa akin ng tao. Di naman po ako masamang tao, mabait naman po ako. Alam po ng mga ano ko po yan.
Kamusta ang mental health mo?
Sa
Kamusta yung sa, um, mentally stressed ka na ba dahil sa mga ginagawa sa'yo ng mga um, tao sa social media? Kamusta ka?
actually po, medyo stress na rin po, hindi ko na rin po alam kung saan po ako lulugar. Sa mga pinagsasabi po nila sa akin, wala po, di ko na rin po talaga alam.
Lexter, paano mo kinakaharap at ilan yung mga natanggap mong death threats?
Di ko na po, sa tutuusin po, di ko na po sila mabilang. Sobrang dami po nagbabanta sa akin. Nakesyo daw po babarilin na lang, ganun po. Sa akin po, aminado naman po ako, mali ako, mali. Mali po ako sa nagawa ko. Ako po humihingi ng paumanhin sa lahat ng mga naabala kong tao, lalong-lalo na po sa rider po na nabasa ko. Yun lang po.
Yung mga nagde-deliver din sa bahay ninyo na hindi nyo naman pala address.
Meron ka bang um, panawagan din dun sa mga nambubugos pa na taong bayan na nagpapadeliver ng kung ano-ano?
Sa lahat po nung nagpe-fake book, huwag nyo na pong gawin yun dahil sa karamihan na tao, sila po yung naaabala nyo, hindi naman po ako. Sa maawa din po kayo sa mga seller, rider, sa mga fast food na ino-orderan nyo ng pagkain. Sa kanila lang po kayo maawa, huwag na po sa akin.
Lexter, Glenn, sa G M A, no? Hihingi lang ako ng permission, okay lang bang ipakita na talaga namin yung mukha mo, no?
Opo.
Sa, okay lang sa national T V and sa social media. Alright. Uh, uh, may nag-aas ba sa'yo ng danyos, ng damage? Parang kailangan mo itong bayaran because of this, because of that. May mga ganun ba? Wala naman.
Wala naman po, puro pagbabanta lang po ang ginagawa po nila sa akin. Na kesyo ganyan, ganito ganyan, na papatay na lang daw po ako.
Hmm.
Para po sa akin na nai-stress na rin po ako, syempre hindi ko rin po kilala kung sino yung mga yun. So yun lang po.
Oh, Mayor, ano, may pananagutan ba siya technically, Mayor, sa ordinansa natin?
Alam niyo po, ng ating ordinansa, ang mga nakasaad na bawal doon, una-una yung uh, sapilitang pagbubukas ng mga sasakyan para mambasa, yung uh, pagsampa sa mga sasakyan o pagyanig nito. No? So specifically, yung kanyang ginawa na pagbabasa gamit ang water gun at yung pangdidila, no? Kung tutuusin, talagang walang violation ito. Kahit sa batas, no? Kinonsulta po namin sa ating mga abogado. Si Vice Mayor Agcaoili ay isang abogado. Kinonsulta natin ang ating uh, city legal officer, ang ating city administrator. Lahat sila abogado. Wala kasing violation ng anumang batas. Ngunit, no? Ngunit kung sakaling yung uh, rider na binasa niya, nasira ang cellphone o di kaya ang laptop, pwede siyang kasuhan ng uh, reckless imprudence resulting to damage to property. Pero depende ngayon yan kung yung rider na ito ay pupunta dito upang mag-file ng complaint. No? Yun nga po yung sinabi ni Lexter kanina. Napanood ko rin yung kanyang uh, pinost uh, kahapon sa social media na humingi siya ng paumanhin dun sa rider. Ang uh, gusto nga po sana mangyari ni Lexter ay makapagkita sila ng rider. I can actually arrange it uh, doon po sa ating rider kung